Good day mga bok, ngayong araw naman ay meron tayong surprise banda dyan sa Ilocandia. And then siyempre thank you sa Charis Cake and then sa lahat sa pizza. Yan. Ito palagi ang combo natin pang deliver. Shoutout nga pala sa may-ari ng Lahat sa Pizza and then sa may-ari ng Charis Cake. Shoutout sa inyo. Eagle Center nila. Tapos dalawa na bahay. Ay po. <laughs> Ay sir. Ayos lang. Sana po yung may birthday. Happy birthday daw from your family. <laughs> Picture, ah, happy birthday. Ay, sir. <laughs>